Ito ang kubo ko. Tapos may gitara. Paglabas sa kubo ko, andito yung mga halaman ko. Ampalaya. Nagtanim ako ng alatiris. Tapos, ayun oh. May ampalaya na na pwede nang harbisin. Laki na oh. Guys, malaki na. Opo, meron pang kasama. Tapos, doon naman, talong. May talong doon. Punta natin. Talong, talong. Tingnan mo, may bunga agad oh. Bunga rito. Bunga. May mga maliliit pa. Tapos meron doon, oh, pwede na rin harvestin. Ayan. Oo, meron din na akong ano eh, nag, nagpahinog na rin ako ng bunga kasi diyan ko kukunin yung binhi na itatanim ko. Ito yung talong ko, tapos may alokbati. Alokbati. Yan o, hanggang sa taas. Ina, sinasahog ko yan sa ano, halimbawa, sigang ako ng uh, isda, yun, maganda rin yun sa yung alokbati. Tapos sa silong niya, may sili tayo. Yung mga hinog na oh. Sili oh. Oh. Halo-halo na rito. Hinayaan ko lang. Dito sa talong, silong tayo. Mas maraming bunga sa silong. Tingnan nyo. Oh. Oh, tingnan nyo. May na ano na oh. May may nauod na. Tingnan nyo guys ah. Oh, nasa, nasa silong sila. Hmm. Tingnan nyo guys. Oh, tabi-tabi sila. Hanggang doon.
Hmm. Haharvestin ko yan mamaya. Pero ang ulam namin ngayon, ay meron pa palang saluyot. May saluyot kami, oh. Ito. Sarap nito. Saluyot. Talong. Talong at saluyot. Ang gandang combination yan. May saluyot din doon, oh. May kamyas. May kamyas din kami. Pero maliit pa. Saluyot uli. <laughs> Halo-halo na rito. Pero ang harvesting ko ngayon, ano eh, ampalaya. Para iluto. Saluyot uli. Ito. Ito, anihin ko na to. Baka mahinog pa. May, may baluktot to. Ah, so, ayan ako. Iluto ko mamaya. Kuha lang ako ng gunting. Ayan guys, harvesting ko na tong malaking to. Laki nito. Ang haba, tingnan nyo guys, ang haba oh. Para siyang patula. Para matikman namin ni nanay habang fresh pa.
Na pwedeng tumingin dyan mga sangkay kung ito nga ba talaga ay uh, may katotohanan itong mga sinasabi nila.
Up, up, up. Sana. Oh.
Pero tandaan po natin, mga politiko pa rin po ang mga yan.
Harvest natin.
Bahagi po sila.
Hawakan ko muna para hindi maano.
Itong Kongreso at itong itong uh, Senado ay nag-aaway, nagbabanggaan yung Senado.
Ayun. O, tingnan nyo guys, oh. Laki oh. Oh, haba nito.
Nung ang mga Discaya, nung nagkaroon ng hearing sa Senado, ang itinuro mga kongresista.
Oh. Laba. Tapos hanap pa ako ng partner nito. Ilagay ko muna rito. Yun, oh, meron pa dito. Ayan, yan. Malaki na rin.
Ang itinuro naman, mga senador. Di po ba mga sangkay? Walang kwenta.
Oh, dalawa na.
Nagtuturuan, eh pare-parehas naman po talaga sila
Oh, hanap pa tayo doon ng ano iba.
So anong kailangan gawin?
Para sulit ang gulay.
Yung pagsabog ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol po dito sa
Mm-hmm. Yun yung mga baluktot, baka mahinog na bukas. Ito, to.
independent body. Kasi yun mga sangkay, yung titingin po ng mga alam
Hmm.
mga magagaling mag-imbestiga, investigador,
Hmm. Meron pa rito. Pwede na to, dadalawa lang kami ni nanay ngayon eh.
sisilitin ng mga yan.
Ah, sana.
Mga sangkay kayo, tatanungin ko kayo, kaya ba ng
Oh.
na pakinggan Ang mga sinasabi ng mga Discaya.
Okay na yan. Tapos iluto namin mamaya.
Kaya po ba ninyo?
May babalutin pa ako rito.
Kasi kami pa nga po, ito nagmamanlilang po ni Vico Sotto dyan eh.
Kasi pag di mo babalutin itong mga to,
Uh, mag-ingat kayo sa pakikinig ng mga yan.
ito ah, maliit pa.
Magaling manlinlang ang mga yan.
Yung mga fruit fly,
Sabi po ni Mayor Vico Sotto. At ako naman mga sangkay, medyo naniniwala din po ako eh.
tutusukin ng mga fruit fly yan. Kaya mas better binabalot ng ano, plastic tulad nito.
Magsasalita si Vico Sotto kung wala po siyang nalalapit sa kahilingan.
Para ito.
Mm-hmm. Ayon po, kahilingan o rekomendasyon ni Marcoleta na gawing state witness ang mga Discaya.
Ito yung nakuha ko. Dagdag natin. Marami na rin yan. Hmm, dami na rin yan.
Comment down below kung ano po ang inyong opinion. Meron tayong YouTube channel, Sunday Revelation.
Oh.
Hanapin niyo po ito ngayon sa YouTube. Kapag nakita niyo, like, click niyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click niyo po yung on. Ano po ay magpaalam, mag-ingat po lahat. God bless everyone.
Yung talong.
Ay, parang kumapising ka.
Okay, may mga sili. Harvest tayo ng sili. Baka unahan tayo ng mga ibon. Kasi mga ibon, pag nakita nilang pula yung ano, bunga, na-attract sila eh. Pati yung alatiris, pag nakita nilang pula na, yung alatiris, lalapitan nila. Pag nakita nilang pula yung sili, tutukain nila. Ganun yung ano, ibon eh. Lahat ng pula at dilaw, hinog na para sa kanila. Kaya maiging unahan mo na bago nila tukain yung uh, mga bunga. Mahal tong sili ngayon. Dati, no, ano, nakaraang linggo, umabot ng ano, presyo nito, isa dalawang piso sa bayan. Sabi ng nanay ko. Kaya buti na lang nagtanim tayo ng ganito. Aking bagay na rin eh, kahit maliit lang yung bakuran, basta masipag ka lang magtanim, hindi ka dadamutan ng ano eh, halaman mo eh, inaalagaan mo sila. Kaya maiging magtanim, ba't may ano, lupang mapagtaniman. Ayun guys, oh. Ito, sayang na rin to. Sa bayan talaga may ano to eh, presyo na eh. Iwan ko lang ngayon kung magkano na. Pero sa nanay ko nung nakaraang ano, linggo, dalawang piso isa. Diba? Eh ako pa naman eh, hindi na ako sanay kumain ng walang sili. Kaya ang bango kasi ng siling to eh. Hindi lang yung ano, anghang yung habol ko, kundi yung, yung aroma niya. Yun oh. Oo. Diba? Laking bagay na rin. Yung talong siguro bukas na. Kasi hindi rin maganda pagsabay-sabayin.
Ito. Itong alugbati. Medyo ano na rin to eh, matured na rin itong alugbati. Mga binalot ko. Siguro after after two weeks o o tama, two weeks siguro, one week mahigit. Pwede na to. Ayan. At lutuin na natin yung ano, hinarbis kong ampalaya. Igigisa ko lang sa ano, sa karne.
Luto na natin to guys. Ito, tingnan nyo. Bali, bumili pala ako ng ano, tuyo. Sarap to sa ano, uh, sabay mamaya pag ulam, pag ulam tong tuyo. Ayan. Sakto to. Bali, ito yung pagbababadan ko ng ano, ng ampalaya na hiwain ko. Lagyan ko ng asin para mabawasan yung pait. Ito yung pampasarap, alamang. Pampabango ng ano, gisa. Ayun, luto na yung karne. Pwede nang ihulog yung ano, gulay at sili.
Tapos lagyan natin ng ano, itlog para lalong uh, sumarap. Sa wakas, uh, luto na rin yung uh, ampalaya natin. Ayun, prito tayo ng tuyo. Sarap to. May special pala akong suka rito at sara vinegar. Naman tama sa tuyo. Diba guys? Tapos may ano pala, hinarbis pala tayong sili kanina. Ayun, tama-tama rin dito. Ayun guys, kainan na! Salamat sa Diyos sa pagkain.